Kung magkano yung kitain ko sa limang araw mga idol, yun lang din ang ibibigay ko para sa mga tao na dapat nating tulungan. So kung magkano yun, ito kasi ate, si ate kasi kailangan niya ng pera. So buo nating ibigay ito kay ate, yung pera. So kung katulad kung noong nakaraan kay tatay, yung vlog natin, kailangan niya talaga ng pera at saka bigas kasi wala daw siyang pambigas, kaya binigyan natin ng bigas at saka pera. So ngayon kay ate, kailangan niya ng pera, so ibigay natin to sa kanya to, sa kanya. So yun, te.
Ako, salamat ng salamat. Ako, salamat talaga, salamat ng marami.
Okay. Huwag kang mapasalamat sa akin, sa kay, kay God talaga tayo pasalamat ha.
Malaking tulong, malaking tulong natulungan mo ko sa manugang ko.
Uh, so what's up mga idol, magandang hapon naman ulit sa inyong lahat. Yun, Luzon, Visayas, Mindanao o kaya saan mang sulok o dako ng mundo. Yun, magandang hapon sa inyong lahat. So mga idol, uh, bago ang lahat mga idol, ay nais ko namang uling pasalamatan yung ating mahal na Panginoon sa panibagong araw naman na ibinigay niya naman sa atin at panibagong lakas din na ibinigay niya sa atin. So mga idol, uh, for today's video mga idol ay gagawa naman tayo ng pangalawang uh, vlog, yung pagtutulong. So kasi nakaraang vlog natin mga idol, nagbigay tayo ng tulong sa kay tatay at saka, at saka kay nanay. So napasaya natin siya mga idol, no? At ngayon mga idol, uh, magbigay tulong naman tayo mga idol at saka uh, mayroon kasing tao mga idol na nangailangan ng tulong mga idol. At saka nagkausap na kami kanina mga idol, pag uwi ko kanina galing sa doon sa baba, pauwi ako dito mga idol. So nagkausap kami kanina mga idol at nag uh, nagsabi siya sa akin mga idol na kailangan niya ng pera. So tamang-tama mga idol kasi uh, ang aming laot mga idol, bali limang laot, bali lima, limang laot namin. So naipon. At saka ang plano ko kasi dito mga idol, sa bawat labas ko mga idol, yung bawat labas ko, bawat kita ko sa akin sa, sa aking parte, kasi tatlo kasi kami nag-asama mga idol sa isang bangka. So yung ganito ang partihan namin dito mga idol sa sa ang partihan namin dito sa paglaot, yung kita sa isang bangka, kung magkano kikitain, tahati, tapos yung kahati sa may-ari, tapos yung kahati sa nagsama. So bali tatlo kami nagsama mga idol, si Idol Brian at saka si Idol Juster at saka ako. So kung magkano lang kikitain ko mga idol sa aming parte, yung tatlo mga idol, doon tayo kukuha ng pambigay tulong sa uh, mga nangangailangan, no? So sa mga viewers ko dyan, baka nagtaka kayo kung saan galing yung pera na ibigay ko, ibigay tulong ko sa mga taong nangangailangan. Katulad kanina, mayroong nakausap ko kanina na naghingi siya ng kunting tulong mga idol. So ngayon balikan natin siya mga idol at abutan natin siya kahit kahit papaano mga idol, kahit makaabot na tayo kahit kunti mga idol, ang importante mga idol, nakatulong tayo sa kapwa mga idol. So yan Yun kasi ang plano ko mga idol, at saka yun talaga ang goal ko na kaya nga pumasok ako sa pagbablog, uh, kasi gusto ko na makatulong sa tao. So nung pag-umpisa kong pag-vlog mga idol, sa bago hindi pa ako nag-umpisa, eh, gusto ko nga makatulong sa mga, kasi marap, maka, makadaan tayo dyan sa mga kalye-kalye. Marami tayong nakita dyan ng mga idol na maganda sana, maganda sanang tulungan. Kaso nung time na hindi pa ako vlog, nagba-vlog mga idol. So sabi ko sa sarili ko, paano ko tumatulungan tong mga taong to kung hindi ko, wala akong pera, wala naman akong kaya, kakayanan na mag-abot sa kanila. So naisipan ko mga idol, kasi nakita nga dito sa YouTube, sa kuan, sa cellphone, yan, sa social media, nakita ko mga idol na maraming mga vlogger na gumagawa ng maganda. So nasabi ko sa sarili mga idol na uh, bakit hindi ko to gawin na ganito? Bakit hindi ko gayahin na gano'n ang gawin para uh, makapagbigay din ako. So yun naisipan ko mga idol, yung pagkuhan ko, di napag-isipan ko kaagad mga idol uh, na pumasok sa ganong pagbablog. So para makatulong nga sa kapwa natin na mga mahirap. Eh, ako din mga idol, sa pagtotoo lang, mas mahirap din ako mga idol. Yun, mahirap din talaga ako. So ngayon pumasok ako sa pagbablog. At saka hindi yung kita ko mga idol, hindi hindi talaga sapat mga idol na araw-araw ako magbigay sa mga makikita ko dyan na abutan ng tulong, kasi marami talaga mga idol, sa totoo lang, marami talagang tao, marami talagang nangangailangan talaga ng tulong mga idol. So si Balasoge, wala kakayanan mga idol na magbigay araw-araw tulong dyan sa mga taong dapat nating abitan, abutan. So napag-isipan ko mga idol nga sa bawat laot namin, magbalanse, magpartihan kami, magpa, magpartihan kami sa aming kita. Doon ko naisipan mga idol na ganito lang gawin ko, kasi kung araw-araw ko magbibigay mga idol, wala ko talaga kakayanan sa pagbigay. Kaya wala, hindi pa ako kumikita mga idol. Sa totoo lang, wala pa akong kita. Hindi pa ako kumita dito kay YouTube, hindi pa din ako kumita kay Facebook. So ngayon, uh, naisipan ko mga idol para hindi mahinto yung aking pagtulong sa kapwa mga idol. Kasi naumpisan ko na mga idol, nakapagbigay na tayo ng isang unang-unang kong vlog mga idol, mara, umani din ng mga maraming views, maraming video din, uh, mga maraming nag-share, maraming comment. So maraming views talaga mga idol. Kaya uh, nung time noon mga idol, sa totoo lang, sa, i-share ko na rin sa inyo mga idol, yung naramdaman ko nung time na yon. Umpisa ko talaga mga idol, pag, pag, uh, pag-post ko noon, madaling araw. So pagkahapon, tiningnan ko yung in-upload ko, maraming comment, may mga comment mga idol, tapos mga share, tapos ganito ganyan. Alam niyo sa totoo lang mga idol, nagtakbo kami papuntang laot. So hindi ko talaga mapigilan mga idol, no? Kasi tiningnan, tiningnan ko sa totoo lang, sa, sa para malaman niyo rin mga idol, no? Yung, yung cellphone ko, tiningnan ko yung in-upload ko. Kung ano ba ang nangyari sa in-upload ko, tiningnan ko hapon na. Nung madaling araw ko siya in-upload, sa pagkahapon, kakalat kami, dala ko naman yung cellphone ko, tiningnan ko kung mayroong bang maganda ba yung resulta. So pagtingin ko mga idol, marami ang nag-share, may mga maraming share, fifty-eight yata yun, fifty-six. Grabe. So natouch ako mga idol. So pagtingin ko, napakasaya. Di ko mapigilan mga idol na talagang napaiyak talaga ako mga idol. Sa totoo lang, grabe, sobra. So ganun nangyari mga idol, no. Tapos, tapos nung binasa ko yung mga comment mga idol, hindi ko talaga mapigilan mga idol, napaluha talaga ako mga idol. Ganun ang nangyari sa akin mga idol. Kaya ah uh, grabe talaga. Hindi ko mapigilan mga idol yung, yung naramdaman ko, sobra talaga ko. Kasi ag, sa totoo lang, grabe talaga din ang danas naming hirap nung kami talaga sa kabataan pa namin mga idol. Kasi yung nanay namin, yun lang sa totoo lang, share ko, ma-share ko na rin sa inyo dito mga idol na yung nanay namin, siya lang po yung uh, tumatag, uh, siya lang ang tumatayong tumag, nag, uh, nagtaguyod sa amin. Uh, pito kaming magkakapatid, siya lang ang bumubuhay sa amin kasi yung tatay namin mayroon siyang karamdaman, hindi siya makapaghanap buhay ng uh, hindi siya makapaghanap buhay, uh, hindi siya makapaghanap buhay para maitusto sa aming mga sa kanyang pamilya, hindi niya hindi niya kaya mga idol. So yung tatay namin talaga may mayroong karamdaman, kaya yung nanay na lang talaga namin ang tumayong nanay o tatay na naghanap buhay para lang sa amin, para mapalaki kami, mapa, mapa, mapalaki kami ng maayos mga idol. So pasalamat din ako kay nanay, sa aming magulang, na napakabuti din talaga ng aming magulang mga idol. So doon, uh, nung time mga idol, grabe din na talagang dinanas namin. So yung kahirapan, hirapan namin mga idol, gul, gul, uh, kung ano, sobra din talaga kahirapan namin. So ngayon mga idol, kaya nakita ko ngayon na mayroon naman paraan para tayo makatulong sa kapwa mga idol, no. So kaya ngayon pumasok nga ako sa pagbablog kay para yung nadadanas ko sa buhay namin na hirap na mabawasan din yung mga taong nangangailangan dyan sa paligid mga idol. Marami talaga, sa totoo lang, marami talagang tao na dapat nating abutan tulong. So grabe. So ngayon mga idol, nandito si Boy Malasoge para sa, sa yung uh, harapan na pag nagsalita sa inyo mga idol. So hiling ko lang sa inyo mga idol na yung buong suporta lang ninyo mga idol, yun lang ang tanging hiling ko sa inyo. Yun lang ang tanging hiling ko sa inyo mga idol na suportahan nyo lang ako mga idol. So wala pa akong kinikita, wala pa, sarili ko pang bulsa, yung sarili ko pang, yung kita ko pa mga idol, yun lang ang inabot ko muna sa uh, nangangailangan. So itong vlog ko ngayon ngayon mga idol, bali pangalawa na tong uh, vlog ko, video ko. So sana sa mga nanonood nito, sana i-share nyo mga idol, eh, mag-share kayo. Tapos yung bahay ko pala sa YouTube mga idol, pa-support mga idol, no? Sa mga hindi pa naka, nakapasyal, sana hindi pa nakapunta doon sa aking YouTube channel, Boy Malasoge Official T V. So pa-support na mga idol, uh, subscribe naman doon. Yun lang ang tanging hiling ko sa inyo para Yung ginawa natin mga idol, tuloy-tuloy na ito mga idol. Yun. Kahit papaano mga idol, kahit limang araw, ipag-ipunan ko yan mga idol. Maglalaot si ako, si Boy Malasoge, maglalaot ng limang araw. So kung magkano yung kikitain ni Boy Malasoge, yung parte niya, yung parte ko, yun, yun ang doon ako kukuha mga ka-idol ng ibigay ko sa uh, kung sinong anong araw na yon, kung sino pag, kasi magpa-party kami mga idol eh, limang araw pag party namin. So nung time ng kaagad mga idol, iikot kami kung saan ako maglakad, kung saan ako pupunta. Basta pag mayroon akong taong deserve na mabigyan, yun na yun. Ganun na siya, ganun ang gagawin ko mga idol. So yung pagbabla, pagbibigay tulong ni Boy Malasoge mga idol, uh, magdidepende din sa kita ni Malasoge. So ganun siya mga idol. Baka sabihin nyo sa mga viewers ko dyan na nakakilala talaga sa akin, hindi naman ako mayaman, wala akong kakayanan talaga magbigay araw-araw. So hindi ko talaga makaya mga idol na magbigay na araw-araw. So kaya ganitong gawin ko mga idol. Ganito mga idol. Yung parte namin sa limang araw mga idol, dito ako kukuha mga idol ng uh, ibigay ko, ipamaha, ibahagi ko mga idol kahit kasi kung magkano yung kikitain ko dito sa limang araw mga idol, kung magkano yung total doon, yun na lang bibili halimbawa. Kung medyo maganda yung kita ni Malasoge mga idol, kung abot man tayo ng medyo, basta lumaki-laki man, ang kahati mga idol, ang gawin, gawin ko mga idol para malaman nyo, bibili tayo ng bigas, tapos yung magtira din tayo ng pera pangkas para iabot natin sa deserve natin na mabigyan. So ganun ang gagawin natin mga idol. Tuloy na yan mga idol, hindi natin pwede ihinto. So kaso lang, antay lang talaga tayo ng limang araw. Yun kasi uh, do, magbabase lang din yung yung iabot natin mga idol sa uh, tao o kung sino mang na mabigyan natin. Doon lang magbabase mga idol yung yung bigay tulong natin sa uh, kapwa natin. So at uh, yun lang mga idol, no. At ngayon, uh, ako'y naki, kumakatok sa inyong puso mga idol. At uh, nakikiusap na sana suportahan nyo lang mga idol. Sana hindi lang sa unang video ko nyo suportahan. So no, sana sa lahat ng mga upload ko, sana na may ipopost ko, sana uh, suportahan nyo ako palagi mga idol. Yun, pa-share mga idol sa mga video ko na i-upload. Yun lang ang tanging hiling ko sa inyo. So, tas yung mga idol sa mga viewers ko pala dyan na hindi pala naka, nakapag-follow dyan sa aking Facebook page. Yun, sa aking Facebook, Boy Malasoge. Yun, aking Facebook talaga yung mga idol. Facebook, Facebook yung mga idol, yung Boy Malasoge. So, Buoy. Buoy, Buoy pala mga idol, Buoy Malasoge. Tapos yung aking, uh, ang aking bagong Facebook page mga idol, Rico's Vlog T V. Yun mga idol, yun, pasyal na lang din mga idol sa mga hindi pa nakapasyal, sa hindi pa nakapunta doon sa bago kong page, Rico's Vlog T V. Pasupport na lang din mga idol, pasilip na lang. Tapos papalo na, na lang din kasi itong video kong ito mga idol, itong video ko ngayon, i-upload ko to sa YouTube, i-upload ko to sa Facebook, i-upload ko to sa aking page. So yun, so mga sa mga nag-aabang dyan na Unang upload, nag-upload na ako nung una. So ito pangalawa na mga idol. So abangan nyo lang mga idol. At maraming salamat din sa lahat na sumusuporta at sa nagtitiwala sa akin. So sa taga sa sa totoo lang mga idol, hindi wala akong kakayanan na magawa to kung di nyo ako suportahan. So para maipagpatuloy natin mga idol. So tanging hiling ko sa inyo mga idol at kung makatoka ko sa inyong puso na uh, para maipapatuloy natin itong pagbibigay tulong sa mga taong nangangailangan, kasi marami talaga mga idol na nangangailangan talaga mga idol sa ating paligid. Naku, marami talaga. Sobra. Kaya nung time na hindi pa ako pumasok mga idol, nag nagkuha talaga ako mga idol kung paano ko sila tulungan. Uh, itong pagbablog mga idol, malaking tulong po to talaga to mga idol sa mga taong na uh, sobrang hirap, sobrang hirap na dinanas mga idol. So saludo ako sa mga uh, vlogger dyan na tumutulong, lalo na kay Beastmaster. Sa saludong saludo din ako sa iyo idol, Pasaway Vlog at saka kay Batang Pasaway. Yun, saludo talaga ako sa inyo. So maraming salamat din talaga sa inyo dahil nga uh, marami din kayo natutulungan, no, na mga tao. So grabe, nakaka-touch din yung mga ginagawa nyo. Ngayon ngayon mga idol, ito din ang ating gagawin mga idol na magbigay tulong din tayo mga idol kahit wala pa tayong kita sa, wala pa tayong nakikita. Pero itong gagawin ko mga idol kasi naumpisahan ko na to at saka grabe, grabe yung touch na akin naramdaman mga idol, grabe talaga sobra. Yung nakita ko yung mga comment tapos mga nag-share, grabe talaga, napasaya talaga ako mga idol. Hindi ko talaga din mapigilan na paiyak mga idol, grabe talaga mga idol. Kaya no, maraming maraming salamat sa inyo lahat, no. So hanggang dito lang muna ang video natin mga idol, at paglabas ko dito mga idol sa bahay na to, sa bahay namin, so ito pala yung bahay namin mga idol. So paglabas ko dito mga idol, pupuntahan na, pupuntahan ko na yung tao na kausap ko kanina na naghingi siya ng tulong mga idol, gawa ng yung hingi siya ng tulong mga idol kasi yung uh, pamangkin yata niya mga idol uh, nandun sa ospital at saka kailangan niya ng pera. So nagtanong ako kung mga magkano paano, sabi niya malaki din kailangan niya. Tapos uh, nagtanong din ako mga idol kung kailan niya gagamitin. So nasabi niya sa akin mga idol, uh, maghahanap pa daw siya ng pera. So doon ako na ako mga idol, gawa ng sum- mahirap lalo na sa amin ngayon sa sitwasyon namin sa dagat, uh, mahirap lalo na nung dumaan na oil spill, oil spill talagang nakapahi, napakahirap din talaga mga idol. At saka sobrang mura din ng aming mga mahuhuli namin isda, limasag, sobrang mura. Kaya uh, nakapahir, nap, napakahirap mga idol. So ngayon mga idol, uh, lala, oh, pupuntahan na natin yung tao na nakausap natin kanina. So yun, samahan nyo kami mga idol at maraming salamat ulit no, sa iyong suporta. At ipapakita ko pala, pala sa inyo mga idol yung party namin sa isang ah, limang araw. So ito na yun sa mga idol, oh, yung limang araw na kita namin mga idol, para makita nyo rin. So mga idol, ito yung kita ni Malasoge mga idol sa limang araw. Uh, eight, uh, one thousand eight hundred, pala to? one thousand eight hundred fifty nine. So ito siya mga idol. So ngayon, itong pera, itong kita natin mga idol, ay pupuntahan natin yung babae kanina mga idol na nakausap natin at iabutan natin siya nito mga idol para maka, makatulong din tayo sa kanya mga idol. Ganun lang siya mga idol kung magkano yung kitain natin. So abang lang din mga idol, so, sa next video ko mga idol, abangan nyo na lang din. So sa mga nag-share dyan, uh, itong pangalawa kong video mga idol, i-share nyo na rin to. So mag-abang na lang din kayo sa, sa susunod. So maraming salamat ulit sa inyo lahat. So, mga idol, no, sa mga viewers ko dyan na hindi pa nakapag-subscribe sa aking munting channel, pasupport lang mga idol, pasilip na laman doon sa aking munting channel sa Boy Malasoge Official T V. Yun ang aking YouTube channel. So ngayon mga idol, sa mga viewers ko rin na hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook, follow na rin mga idol para malaking tulong po yan. So sa mga viewers ko rin na hindi pa nakapag uh, follow din sa aking Facebook page, para malaman nyo mga idol, yung bago kong page, uh, Rico's Vlog T V. Yun, Rico's Vlog T V. So may mga idol, no, kung mayroon din kayo makita dyan na Boy Malasoge, yung one K subs, uh, one K followers, yung dati ko yung follow, uh, yung dati ko yung uh, page. So ngayon hindi ko bihira ko na rin siya na magamit mga idol. Pero kung suportahan nyo na rin, suportahan nyo na rin din mga idol. So yun, maraming salamat sa inyo lahat at God bless. So mabuhay tayong lahat, no. So update ko lang kayo mga idol pag makarating na tayo doon sa tao na dapat nating bigyan ngayong araw na to, na deserve natin mabigyan. So maraming salamat. God bless po and love you all. So puntahan natin dito mga idol yung babae na nakausap natin kanina. So nandito yun. Nandito yung bahay niya, kaya samahan niyo ako. Tara, let's go. So mga idol, ito yung bahay niya mga idol, kaya tara, puntahan natin. Tao po. Ay, eh. Ito po mga idol, ito yung nakausap ko kanina mga idol sa paglabas ko kanina doon sa kalsada. Ito siya yung nakausap ko. So punta tayo dito mga idol, pasok tayo para malaman nat- natin mga idol kung ano talaga yung pangyayari. So tara, let's go. Ito nakausap eh. Go. Go po tayo. So, tayo ako. So hindi tayo nakapag-usap kanina masyado. So anong anong yung masabi mo kanina na ano, yung kailangan mo na makakuha ng pera para Sa kuan. Hindi ko masyado kasi naiintindihan kanina yung sinabi mo, pero naisip ko kanina na kailangan mo ng pera. So paano yun?
Oo, kasi gusto ko lang matulungan yung tatay ng mga apo ko nga dahil yung naka ano niya nga nasa ospital. Eh, kailangan niya ng pagbukas ng ospital tsaka konting pagkain kasi nakahingi na rin ako ng una-una kailangan minsan daw pamasahe, tapos yun nakahingi ako, yung pinadala nga namin tapos ayos ng mga papel-papel para makaraos lang, para makalibre kung saan man puwedeng maano yung bill nila sa ospital, gano'n.
Ah, mm, mm, so, hirap talaga.
Eh, nagpadala din ako ng mga yung nag nagluto rin ako ng mga kanin kasi pinadala ko nga dito sa manugang ko.
Mm,
Eh, konting ano lang naman, konting tulong lang para pandagdag ba sa ano nila, gastos nila, kahit ano lang.
mm, kaya nga. So, hirap talaga ng buhay, no?
Mm.
So, ngayon sa ngayon, te, nandun pa sila sa ngayon sa hospital?
Oo nga Andun pa sila sa trese, sa trese nung twenty-three pa hanggang ngayon.
Ah, sa T C. Ah, ah, ilang araw na sila doon?
Twenty-three, twenty-three sila na-admit, twenty-seven ngayon, 'di apat na araw na.
Ngayon, apat na sa araw nandun sila.
Minsan kasi sila pinauwi, eh.
Tapos wala, pero may, may ngayon, may pira sila doon.
May konti siguro natira pa yung yung binigay ng tulong ni kasi sumasama siya sa bangka, eh, 'di ba kay Baldo, yung binigyan siya ng tulong dun tapos yung yung nahingi ko ngang tulong dito sa sa kay Kapitan kay Kapitana Jojo, yun.
Ah, okay. Ah. Hmm. Hmm.
Tapos yung binigay naman ng anak ko sa kanya ng ano din, konti din, yun.
Ah. So, ngayon, te, kasi nga, ah, ganito nangyari kasi, te. So, swerte din kanina paglabas ko doon sa doon sa labas, sa may kalsada, eh, bukas pa sana ako magba-vlog ng ganito. Kung napanood nyo yung sa matanda na nagbigay ako tulong sa matanda, so bukas sana, ganun din sana ang gagawin ko. Eh, kasi yung bukas pa kasi sana ang partihan namin sa paglaot. Kasi yung uh, itutulong ko sa tao, sa katulad sa inyo na nangangailangan, eh, hindi ako, ta ako hindi talaga ako mayaman, wala akong pera, wala, at saka hindi pa rin ako sumasahod kay Facebook, wala akong, yung pera na inaabot ko sa matulungan ko, galing pa ta, galing sa bulsa ko, wala yung ano. Kasi nagsisimula pa lang ako kasi, kasi sa pagbablog. So hindi pa ako kumita, wala, wala pa ako natanggap. So ngayon, ah, nung kaha, hapon, ah, bukas pa sana kami magpa-party, yung party na party ko, so tatlo kami nagsama, si Idol Juster, Idol Brian, tatlo kami nagsama. Kung magkano sana napapartihin namin sa uh, limang araw naming laot, so kung magkano yung kikitain, yung party ko doon, doon lang din ako kukuha ng pera para pangbigay sa tao na deserve natin, na deserve mga mabigyan kong tulong. So bukas pa sana yon. Eh nagkakataon kanina, paglabas ko dyan, nagkausap tayo na sabi mo nga, kailangan mo ng pera, gawa ng iyong pamangkin, andun pa sa ospital at yung asawa niya nakunan. So naisip ko na uh, baka ito na yon kasi hindi ko na bukas, ipapabukas mo sana, bukas pa sana. Eh ngayon na mayroon nangangailangan na may, may, mayroon nangangailangan, kaya ngayon binalikan kita te. So ngayon kahit papaano te, ah, kahit papaano, kahit kunti lang ang maibigay namin.
Oo nga. Kahit konti nga lang eh.
So hindi naman to kalakihan te, pero sa akin, sa puso ko to, sa puso ko te, talagang galing talaga to sa puso yung pagbigay ko, ito din talaga din. So kaya din kukuha din ako ng video te, hindi pag may kukuha ako ng pag-vlog, ipopost ko to, ay okay lang ba sa'yo te, ipopost ko to.
Oo. Alin? Oo, sige, sige.
F B, sa YouTube, yun, ipopost ko to. Okay lang sa'yo te. Ayun, so mga idol, maraming salamat din no, sa kay ate no, na pumayag din siya na um, interview natin, makausap natin. Gawa ng kanina, nakausap ko siya kanina mga idol na nangangailangan siya ng pera. So, yung ibibigay ko sa, sa kanya mga idol, bukas ko pa sana to. Maghahanap sama, sana kami bukas ng tao uh, na deserve nating mabigyan para bukas. So time kanina mga idol na paggawas ko kanina, galing ako sa laot, pagtapos namin karga o trabaho, pauwi na ako sa bahay, nagbibis na. Tama lang din, nadaanan ko si ate. So yun, uh, siguro paraan nito ni God na parang di na kami bubukas iikot kasi nag-isip din ako saan kaya kami pupunta nito, saan kaya kami maghahanap nito, sabi ko. Pero alam ko naman talaga mga idol na dito lang sa paligid natin, marami talagang mga tao na kailangan pa ng, kailangan ng tulong. So kahit mag-iikot-ikot ka dito, talagang mayroon ka matatagpuan na talagang uh, kailangan talaga ng tulong. So hindi naman mapapabukas mga idol, gawa ng mayroon na nangangailangan si ate nga, dito na lang yung ibibigay natin para bukas mga idol, dito na lang natin iabot kay ate. Yun, so yun, at uh, sa mga viewers to din dyan, ako'y humihiling sa inyo mga idol, kumakatok sa inyong puso na pasuportahan nyo yung aking bahay, yung aking YouTube channel, pasupport mga idol, pasubscribe sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, pasubscribe, at sa mga hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook din mga idol, Boy Malasoge, yun, pasubscribe, uh, pa-follow din, at sa aking uh, Facebook page na Rico's Vlog T V, yun, pasupport na rin mga idol para yung tulong na ibinigay natin kay ate, hindi lang to ngayon, marami pang tao na ating mabigyan tulong. So sa tulong niyo mga idol, ay hindi lang ako nag hindi lang sa akin to, uh, hindi lang ako nag-abot para sa kanila, pati na rin kayo mga idol, nagbigay na rin kung anong bigay ko sa kanila galing din sa inyo mga idol. At lalong-lalo, una-una talaga mga idol, galing talaga kay God talaga mga idol. So yun talaga mga idol, galing talaga ang lahat ng ating natatanggap mga idol, galing talaga kay God. Kaya di natin makalimutan. So te, hindi natin talaga kalimutan te sa bawat araw, lalo na mga problema. At lalo na ngayon mga ate na talagang kailangan yun ng pera. So si God talaga nag-provide sa kuan. Kaya nagkakataon talaga te, swerte talaga kanina te. Paglabas ko, nandun ka. So swerte talaga.
Kasi bigla, biglang sabi kasi nila, ba, kay ano, kay ano, sa kapa-, sa ano ni Ate Betty, ay nakita nga kita, sabi ko nga, ay kay Kuya Rico ako, baka pahingi ng konting tulong, kahit konti lang naman, kasi si Ate Beth, nilapitan ko din.
So paraan dito talaga to ni God te. Uh, mm. Uh,
Oo, diyan ka, punta ka kayo, ano ko.
Sabi niya, tinawag ka rin niya.
Ah, ah, ayan.
Sabi niya,
So, kailangan talaga kasi bukas pa nga sana to. Eh, ngayon, nagkakataon, ikaw talaga ang deserve nga mabigyan namin sa ganyan yung tulong. So, ito te, abot ko na to sa'yo te, hindi na tayo magtagal. So, ang importante talaga, huwag tayo malimot sa kay God, no? Number one talaga, huwag na ta.
ay, hindi ako nakakalimot kay God kasi ako, kahit magkaiba man tayo ng relihiyon, andun ako sa simbahan kasi may ano rin ako sa simbahan sa amin.
Ah, hindi. Oh, sa mga problema na dumarating sa atin, ah, ayun. Uh, so, uh,
Hindi talaga ako nag-ano, nagsisimba at nagkagaling.
kasi sa totoo marami pa akong plano sa kuan. Kaya pumasok ako sa pag-vlog kasi marami talaga akong plano sa buhay. Hindi lang sa akin, sa mga tao.
Ako mga marami ka pang matulungan.
Ah, ayan. So, yun lang, te, no? Ah, ito lang, iabot ko na to. Pagpasensyahan mo rin, te, kung kuan. Pero ito talaga, te, itong iabot ko sa iyo ngayon, uh, silbi parte ko to para sa parte ko sa paglaot. Ito yung isasabi ko sa inyo mga idol, yung parte ko sa limang araw, kung magkano yung kitain ko sa limang araw mga idol, yun lang din ang ibibigay ko para sa mga tao na dapat nating tulungan. So kung magkano yun, ito kasi ate, si ate kasi kailangan niya ng pera. So buo nating ibigay ito kay ate, yung pera. So kung katulad kay kung noong nakaraan kay tatay, yung vlog natin, kailangan niya talaga ng pera at saka bigas kasi wala daw siyang pambigas, kaya binigyan natin ng bigas at saka pera. So ngayon kay ate, kailangan niya ng pera, so ibigay natin to sa kanya to, sa kanya. So yun te.
Ako, salamat na salamat. Ako, salamat talaga, salamat ng marami.
Okay. Huwag kang mapasalamat sa akin, sa kay, kay God talaga tayo pasalamat ha.
Malaking tulong, malaking tulong na ito kay ano, sa manugang ko.
Okay, sige. So kay God talaga tayo mapasalamat. At yun lang te.
Thank you, Lord.
Yun. So anong masabi mo sa mga viewers natin? Baka makisabi ka kay sa mga viewers natin para malaman din nila kung ano.
Ah,
Isabi mo rin kung anong nararamdaman.
ah, i-ano nyo lang po sa YouTube channel ni Boy Malasoge. I-ano nyo po siya, subscribe nyo po siya. Ito, mabait po ito talaga, mabait. Talaga po.
So si God na nagbigay sa atin ng kabaitan.
Talagang kahit, kahit, mm,
Yun.
kahit bago lang po kami mag-ano, kasi mag, mag, ano po kami dito, magkapit-bahay po kami dito, i-ano lang niyo po siya, i-tulungan niyo po siya. Sana, na marami po siyang natutulungan.
Sa mga viewers ko. Ayan.
Sa mga viewers po, ha, pakitulungan niyo po siya, mabait po siya talaga. Promise.
So, so yun lang mga idol. At maraming salamat ulit sa inyong lahat, no?
Salamat po, salamat ng marami.
Yun. At sana po uh, tuloy lang ang suporta. At talagang sa totoo lang mga idol, hindi ko to magawa, hindi ko to makayang ipagpatuloy mga idol kung uh, hindi sa inyo mga idol. At lalong-lalo na talaga mga idol, hindi, kung hindi lang kay God mga idol, hindi ko talaga mapatuloy kasi kung sa akin lang na mga idol, wala talaga akong kakayanan. Kahit nga pagsalita mga idol, medyo bulol ako, pero salamat kay God sa kanyang kabutihan.
Oh, malaki, malaking tulong na po to.
Uh, okay, doon na kami, te. Hindi na kami magtagal, te.
Oh, sige, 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 salamat ng maraming salamat talaga, ha.
Sige, okay.
Malaking tulong na to.
Okay, sige.
Thank you.